Kaya alin po o sino po ang tunay na Diyos? Ang Ama na nagbigay ng kapangyari, kapangyarihan si Kristo. Eh si Kristo, hindi po siya ang Diyos. Kung si Kristo Diyos, meron bang Diyos susuko pa sa ibang Diyos? Meron bang Diyos paiilalim sa isa pang Diyos? Labag na po yan sa nakasulat sa Biblia. Sapagkat sa Biblia po, mababasa po natin, iisa lamang ang tunay na Diyos.
Never nga ba sinabi ni Jesus na siya ay Diyos? Marahil narinig po itong mga argumento na ito mula sa ibang pananampalataya na hindi naniniwala sa pagka-Diyos ni Jesus. May mga talata po tayong ipapakita at hinihiling po natin na unawain nating mabuti ang mga kahulugan nito. Now, in John chapter five, sinabi ni Jesus na ang aking Ama ay laging nasa kanyang gawain hanggang sa araw na ito, at ako rin ay gumagawa. Pagkatapos sabihin ito, sinubukan siya ng mga pinunong Hudyo na patayin dahil sa pagtawag sa Diyos na kanyang sariling ama. Si Jesus ay ginagawa ang kanyang sarili na kapantay ng Diyos. Siya ay nag-aangkin na siya ang natatanging anak ng Diyos. Batay nga sa talatang ito, hindi man sinabi ni Jesus dito na word for word na siya at ang Diyos Ama ay magkapantay, ngunit ito po ang pagpapakahulugan ng mga Hudyo na nakikinig sa kanya. Tandaan niyo po ito, mga Jewish leaders po ito. Kung ikaw kayang naroroon na nakikinig, ano kaya ang magiging reaksyon mo? Sa Bagong Tipan, ginamit ni Jesus ang katagang Ama bilang isang tuwiran at hindi mapag-alinlangang pagpapahayag ng kanyang pagiging anak. Sa verse twenty-three ay naangkin niya na siya bilang anak at ang kanyang ama ay tumatanggap ng parehong uri ng karangalan. At ito ang nasusulat, upang ang lahat ay parangalan ang anak kung paanong pinaparangalan nila ang ama. Aha, hindi po ito fifty-fifty. Kung one hundred percent ang pagpaparangal mo sa Diyos Ama, dapat ganon din po sa anak. Batay po yan sa sinasabi ng talata. Pagkaraan ng tatlong mga talata, inaangkin niya na nagtataglay ng buhay gaya ng Ama. Kung papaano ang Ama ay may buhay sa kanyang sarili, gayon din naman, ibinibigay niya sa kanyang anak ang pagkakaroon ng buhay sa kanyang sarili. Aba, aba, magkakasalungat po tayo kung ituturing pa rin natin ang anak bilang tao lang. Diba?
Oo nga, no?
In Mateo, in chapter eleven, sinabi ni Jesus ang isang direktang kaugnayan sa Diyos Ama na nagsasabing, walang nakakakilala sa anak maliban sa Ama at walang nakakakilala sa Ama maliban sa anak. Na iginigiit ang ibinabahaging kaalaman na mayroon siya sa Ama. Nako po, matinding kaugnayan ito ng Diyos Ama at ng anak na si Jesu Kristo. Tao pa rin ba siya para sa iyo?
Sige, kung tao pa rin, tuloy po tayo. Sa chapter sixteen, sinabi po ni Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Hindi lamang tinanggap ni Jesus ang mga titulong ito, kundi tinawag si Pedro na pinalad dahil ang kanyang deklarasyon ay inihayag sa kanya ng kanyang Ama na nasa langit. Wow! Very true ang sinabi ni San Pedro dahil tinawag pa siya ni Jesus na mapalad. Ngunit para sa iyo ka-curious, curious ka pa rin ba sa pagiging Diyos ni Jesus? Kung curious ka pa rin, sige, tuloy po tayo. In John chapter eight verse fifty-eight, inaangkin dito ni Jesus ang kanyang walang hanggang pag-iiral. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ako na. Dito ay inulit ni Jesus ang wika ng Diyos, ang parehong mga salita kung saan ipinapahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa kay Moises mula sa nagniningas na palumpong sa Exodus chapter three verse fourteen. Para sa mga Hudyo, ito ay malinaw na kalapastanganan dahil alam nila sa paggawa nito ay muling inaangkin ni Jesus na siya ay Diyos. Ako po, hindi nga sinabi dito ni Jesus word for word ang salitang ako ay Diyos, ngunit ang pagkakaunawa po ng nakarinig sa kanya ay sinasabi niya na siya ay Diyos. Hmm. Baka kontra pa rin po ang mga kontra sa pagka-Diyos ni Jesus. Sige, tuloy po natin. Nang maglaon, in John chapter ten verse thirty hanggang sa thirty-three, tahasang sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, "Ako at ang Ama ay iisa." Muling dumampot ng mga bato ang mga Hudyo upang siya ay batuhin. Ngunit sinabi sa kanila ni Jesus, "Ipinakita ko sa inyo ang maraming dakilang himala mula sa Ama. Alin sa mga ito ang ibabato ninyo sa akin? Hindi ka namin binabato dahil sa alinmang mga ito, sagot ng mga Hudyo, kundi dahil sa kalapastanganan, dahil ikaw, isang tao lamang, ay nagsasabing, ikaw ay Diyos. Hmm.
Baka mali lang sa unawa yung mga Hudyo.
Hmm. Hindi eh. Talagang dinig nila at ang kahulugan ng sinabi ni Jesus na siya ay Diyos.
Oo nga, no?
Mahirap kasi paniwalaan, Brad, eh, kasi hindi word for word eh, na sinabi ni Jesus na siya ay Diyos.
Nako po. Sige, kung hindi pa rin po sapat, tuloy po tayo. Sa paglilitis ng Sanhedrin kay Jesus na nakatala sa Mark chapter fourteen, tinanong siya ni Caiaphas na punong pari, "Ikaw ba ang Kristo, ang anak ng pinagpala?" "Ako nga," sinabi ni Jesus. "At makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanyang makapangyarihan at dumarating na nasa mga alapaap ng langit." Wow!
Baka tao lang siya na pinaupo ng Diyos Ama sa kanyang tabi at uh, pinababa mula sa langit.
Ano po ba sa tingin niyo mga ka-curious?
Hindi eh. Tanging Diyos lang talaga ang makakagawa nito. Di ba? Nakukulang pa rin po. Tuloy po natin. Dagdag pa, sa pagsasama ng hula ni Daniel, sa pagpapahayag ni David sa Salmo, sinasabi ni Jesus na siya ay uupo sa trono ng Diyos ng Israel at makakasama sa mismong kaluwalhatian ng Diyos. Ito ay isang hindi mapag-alinlangang pag-aangkin sa kanyang pagka-Diyos. Ito nga para sa mga Hudyo ay malinaw na kalapastanganan. Kaya hinatulan nilang lahat siya bilang karapat-dapat sa kamatayan na nakatala sa Mark chapter fourteen verse sixty-four to sixty-five. Wow! Hindi nga naman sinabi dito ni Jesus word for word na siya ay Diyos. Ngunit sa pagkakarinig ng mga Hudyo ay malinaw na sinabi niya na siya ay Diyos. Diba? Kung kulang pa rin po ang pruweba, sige, sagarin na po natin. Sa buong Ebanghelyo, ipinahayag ni Jesus ang kanyang pagka-Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga sinasabi na may otoridad. Sinabi niya, "Ako ang mabuting pastol," na kung pagbabatayan natin sa lumang tipan ay tumutugon lamang sa Diyos. Sinabi niya pa na siya ang hukom ng lahat ng tao, na sa lumang tipan, tanging Diyos lamang ang makakagawa nito. Tinawag niya ang kanyang sarili na lalaking ikakasal na sa lumang tipan, ito ay tumutukoy sa Diyos ng Israel. Siya ay nagpapatawad ng kasalanan na kung saan tanging ang Diyos lamang ang makakapagpatawad ng kasalanan. Sinabi niya ang kanyang pagkapantay sa otoridad sa Diyos at hinimok pa niya ang tao na manalangin sa kanyang pangalan. Iniimbita niya rin ang tao na maniwala sa kanya upang maligtas. Na sa buong Biblia, wala pang dakilang pinuno, guro o propeta sa Israel na nagpapahayag ng kaligtasan gamit ang kanilang pangalan. Kung ito po ay kalapastanganan sa Diyos, aba, tanging si Jesus lamang ang gumawa at nagsabi nito, na nagpapatunay pa rin na siya ay Diyos. Sa pagbabasa sa iba pang bahagi ng Bagong Tipan, makikita ang titulo ng Diyos na Theos, na tiyak na konektado kay Jesus. Sa maraming lugar, tinutukoy ng mga mayakda si Jesus sa mga paraan na maaari lamang magamit sa Diyos, na tinatawag siyang walang hanggan, kahit na mayroon lamang isang walang hanggang Diyos. Ang manilikha ng lahat ng bagay, bagamat iisa lamang ang manilikha. Naruroon sa lahat ng dako, bagamat mayroon lamang isang Diyos na nasa lahat ng dako. At tumatanggap ng pagsamba mula sa mga tao at mga anghel, kahit na ipinagbabawal ng lumang tipan ang pagsamba sa sinuman maliban sa Diyos.
Dahil ang bawat isa sa mga katangiang ito ay masasabi lamang tungkol sa Diyos, kung gayon, malinaw na ang mayakda ng bagong tipan ay naniniwala rin na si Jesus ay Diyos. Ang mga Kristiyano ay naniniwala na ang pinakasentro ng pagka-Diyos ni Kristo ay ang mapagmahal na sakripisyo ng Diyos para sa atin. So kahit na hindi man sabihin ni Jesus na ako ay Diyos, siya ay patuloy na ipinapakilala sa lahat ng Ebanghelyo na isang nagsasalita at gumagawa na parang Diyos. At kung ito ay isang kaso lamang, kung gayon, lahat tayo ay nahaharap sa sinasabi ni C S Lewis na kilalang utos sa isang malapit na Kristyanismo. Dapat kang pumili alinman ang taong ito ay, at ngayon, ang anak ng Diyos, o kung hindi man, ay isang baliw o isang bagay. Mas malala. Ang kaligtasan na iyan ay humayo sa mga tao na tulad natin. Ngunit sa isang Diyos na nagkatawang tao tulad natin, upang mailigtas lamang tayo mula sa ating mga kasalanan. Maaaring angkop rin sa atin ang tanong ni Jesus. Sino daw ako ayon sa mga tao? Nagtanong siya ng mas makabuluhang tanong. Pero para sa inyo, sino ako? Ang sagot po dito ay nakadepende na sa bawat isa sa atin na sagutin. Assignment niyo po yan mga ka-curious. Uh, uh, nako, nagbigay pa ng assignment. Of course, batay po sa mga talata na ipinakita natin at sa mga sinabi ni Jesus, ipinagdarasal po natin na sana makuha ninyo ang tamang sagot kung Diyos ba si Jesus o hindi. Dahil dapat nating tandaan na nakabatay ang ating ginagawa sa ating pananampalataya. But I tell you, if you believe that Jesus is the way, the truth, and the life, you must also believe that He is God. Yan lang po ang masasabi natin. So sana po nakatulong po ang ating video na ginagawa at sana po ay nasagot po ang mga katanungan natin na nagbibigay sa atin ng pag-aalinlangan sa ating pananampalataya. Kaya mga ka-curious, ibahagi nyo rin po ang video na ito upang mas malawak pang maabot nito at mas marami pa ang matulungan nito. At sa mga kapatid po natin na nagbibigay ng kanilang suporta, maraming maraming salamat. Sa inyo na nag-send ng stars, maraming maraming salamat po. Magagamit po natin ito sa pagpapalago ng ating munting page at of course sa mga pinaplano pa po nating mga corporal works of mercy na pwede po nating mapagbahagian ito. At sa mga kapatid po natin na hindi pa po nakapag-follow o nakapag-subscribe sa ating munting channel, Mister Curious Catholic, sana po i-click nyo na po yung follow button o ang subscribe button upang maging updated po kayo sa mga bagong uploads po natin. So muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Sa Diyos po ang lahat ng papuri.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic, I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.